Si Attorney Benjamin Benhur Abalos Jr., dating DILG Secretary at Mayor ng Mandaluyong. At alam niyo ba, mga kasentro, sa kanyang liderato, pinangaralan ang Mandaluyong bilang Best Child-Friendly, Most Business-Friendly City at pitong beses or seven times awardee of Seal of Good Local Governance. Pinagkalooban din ng United Nations Public Service Award bilang pagkilala sa kanyang innovative program sa Teach. O di kaya ito yung Teach, mga kasentro, very popular para sa mga batang may kapansanan. Dalawang beses ginawaran ng Apolinario Mabini Award, Galing Pook Awardee, kilala bilang top-performing cabinet secretary, tumatakbong senador sa ilalim ng Alyansa para sa Pagbabago 2025 ni Pangulong Bongbong Marcos. Prioridad ang maayos na kalidad ng buhay para sa Pilipino.